Ayun guys, babalikan natin sila. May dala na akong tubig. Ayan. Tapos, andito pa yung lalagyan ko dati. Naalala niyo yung dalawang tuta? Andito pa siya, oh. So, mayroon tayong lagayan ng tubig. Ito, oh. Ayan. Ayan. Hugasan lang natin to. Kuy, kuy! Come here, come here! Huwag kayo dyan sa kalsada! Hoy, dali, dali! Come here, come here! Come here! Come, come! Shh! Come here! Come here! Hoy! Dito, dito, no! Masagasaan kayo dyan! Come here, come here! Girlie, alis ka dyan! Come here, babies! Hugasan lang natin. No, girlie, ah! Dali na, baby. Oh, ito na yung water niyo, oh. Wawa naman. Hugasan natin. No, baby! Huwag kayo dyan sa kalsada. Sino bang nag-iwan sa inyo dito? Dito pa talaga sa tabing kalsada. Napakawalang konsiderasyon. Diyos ko naman. Hindi man ang konsensya. Ito, babies, oh. Water lang, water. Ito na, oh. Come here. Come here. Ito na, oh. Dali na, babies. Ito na, oh. Tubig, oh. Dali na, ito na. Kuy. Kuy, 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 kuy. Ito na, inom kayo, oh. Dali. Inom water. Ayun na, oh. Yung tubig, dali, inom kayo. Girlie, alis ka dyan, girlie. Tatakot sila sa'yo. Yun. Tingnan natin kung iinom siya. Ayun, uminom siya. Ayun, yung isa din. Yung isa. Ayun. Sino kayang nag-iwan nito? Grabe. Puro babae. Puro sila babae. Siguro magkakapatid yan kasi pare-pareho yung laki nila. Oh, kawawa naman. Huwag kayo pumunta sa kalsada, babies. Huwag kayo pumunta sa kalsada. Diyan lang kayo bukas. Babalikan ko kayo. Dalhan ko kayo ng food, ha? Diyan lang kayo.